Bukod sa pamamahala at pagpapahusay ng mga pangisdaan at yamang tubig, gayon din ang pagbisita at pagtulong sa mga mangingisda. Isa rin sa mga layunin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Region three ang information dissemination hindi lang sa mga kawani kundi maging sa kanilang extension workers. Sila ang itinuturing na katuwang ng ahensya para maihatid ang mga serbisyo at programa lalo na sa mga pinakamalalayong lugar sa rehiyon.
Ang uh, mga extension workers, ito yung mga nasa mga agricultural extension workers ng, uh, na naka-assign sa mga munisipyo under ng, uh, mun- ng uh, Municipal Agriculture Office. So ano sila, multi-discipline kasi uh, sa mga sa mga municipal agriculture uh, offices ay may mga assignment sila. Meron sa crops, meron sa livestock, meron din sa fisheries.
Bunsod nito, nagsagawa ng two-day Summit for Extension Officers ang B F A R Region three sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na nagsimula nitong June six hanggang June seven. Ayon sa Regional Director ng B F A R three na si Wilfredo Cruz, magandang venue ito upang maging isa ang mga layunin at mapalawak ang kaalaman ng mga extension workers sa rehiyon. Pagkakataon rin umano nila ito para makapag-usap at makapagpalitan ng mga karanasan at kasanayan sa sektor ng pangisdaan.
Uh, mula kahapon ay uh, nagkaroon tayo, ginaganap natin ngayon ng uh, Agriculture Extension Worker Summit sa Fisheries. Uh, ito ay ginagawa naman ng Department of Agriculture, but for the fisheries, ito yung kauna-unahan ano, sa Region three. So, uh, uh, ito isang venue para number one, para magkaroon ng uh, of course, yung up- upgrade yung knowledge ng ating mga extension workers sa mga B F A R programs, sa mga technology, and of course, may magkakaroon din ng mga networking. Kasi uh, mas mainam kasi yung meron mga networking, may mga best practices. And lastly, yung uh, ma-address, ma-address yung mga, mga emerging uh, issues pagdating sa aquaculture.
Pinakinggan din ng ahensya ang mga issue, hinaing at iba pang mga suliranin ng mga fisher folks na nabanggit ng mga extension workers sa naturang summit.
Sa ngayon kasi meron tayong mga maraming issues, uh, particular sa aquaculture. Dahil ang as of uh, now, ang uh, aquaculture kasi ang unang ang malaking pinagkukuhanan natin ng produksyon. Nasa fifty-four percent ng ating uh, fisheries production ay nanggagaling sa aquaculture. So yung mga issues like yung lack of quality fingerlings, yung high cost of inputs, Uh, yung sa marketing na ina-address na natin ngayon ay nandyan pa rin ang climate change. So lahat na ito ay uh, napag-uusapan uh, at ano ba yung mga technology na pwede nating i-adapt uh, sa harap ng mga hamon na to.
Handa naman na umano ang mga extension workers na ipasa ang mga nakuhang kaalaman sa kanilang mga kabarangay at kabalen.
Nagpapasalamat nga po kami sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region three sa pag-organize po nila at pag-invite po sa amin dito po sa kauna-unahang ah, Regional Fisheries Extension Summit ah, for Extension Officers twenty twenty-four. No? Malaking bagay po ito para sa aming mga extension officers na nasa provinces at nasa mga munisipyo. Ah, lahat po ng aming natutunan in the field of aquaculture, in the field of ah, post-harvest, saka po sa capture fisheries ay aming mai-extend sa aming mga client na mga mangingisda sa aming mga lugar.
Nagpasalamat naman ang direktor sa mga dumalo at nangako ito na itutuloy-tuloy na ang mga naturang summit para sa mga extension workers.
Yes, sa ating mga extension workers, unang-una, uh, maraming salamat sa pagdalo. And of course, uh, I, I hope na marami kayong napulot na mga bagong learnings uh, from our uh, mga speakers. And, and of course, ang B F A R, uh, uh, nakita namin ang success nitong event na to. Kaya uh, gagawin namin ito taon-taon para yung ating upgrading ay uh, dire-diretso din. And uh, I hope mag-graduate dito sa ibang regions at uh, mauwi sa national event din uh, kagaya ng ginagawa ng Department of Agriculture.
J M De Jesus, C L T V thirty-six News.